Ang kwentong ito ay kilala sa tanyag na ang paghahari ng kasakiman.
Don Ibarra,
Kumusta ang may sakit?
maupo ka muna. Bahagya ng tibok ng puso. May nang mahina ng pulso. Nawala na siya ng gana sa pagkain. Pinagpapawisan siya ng mabuti sa madaling araw. Talamak ng lason sa buong katawan. Bukas sa makalawa ay maaaring mamatay na parang tinamaan ng lintik. Isang munting dahilan, isang walang kabuluhang bagay, isang sulat ng kalooban ay maaaring makamatay sa kanya.
Katulad ng Pilipinas!
Ang lalo pang nakapanghina sa kanya ay ang mga bangungot at kanyang mga takot.
Katulad ng pamahalaan!
May ilang gabi na siyang nagigising. Ang akala niya ay nabulag na siya. Nagpalahaw at tinangisan niya ang kanyang kapalaran. Pinaratangan niya akong dinugot ang kanyang mga mata. Nang ako'y pumunta na may dalang ilaw, napagkamalan akong si Padre Irene at tinawag akong kanyang tagapagligtas.
Wala kang iniwan sa pamahalaan! Basilio, makinig ka sa akin ng mabuti. Mahalaga ang bawat sandali. At nakita kong hindi mo binabasa ang mga aklat na ipinadala ko sa iyo. Wala kang malasakit sa iyong bayan! Wala nang kabuluhan. Sa loob ng isang oras ay magsisimula ang himagsikan sa isang hudyat ko. Bukas ay wala nang pag-aaral. Walang unibersidad. Walang makikita kundi labanan at patayan. Inihanda ko na ang lahat. At natitiyak ko ang aking tagumpay. Kapag kami nagtagumpay, ang lahat na hindi tumulong sa amin bagaman may kayang dumamay ay ituturing namin kaaway. Basilio, naparito ako upang ihandog sa iyo ang dalawang bagay. Ang iyong kamatayan o ang iyong hinaharap.
Ang aking kamatayan o ang aking hinaharap
Panig sa pamahalaan sa amin, piling sa mga maninil o piling sa iyong bayan, magpasya ka. Wala nang panahon. Narito ako upang iligtas ka dahil sa mga alaalang dumidikit sa atin.
sa panig mga maninil o ng aking bayan.
Nasa kamay ko ang kaloob ng pamahalaan. Magpasya ka!
Ano ang kailangan kong gawin?
Madali. Sapagkat ako ang namumuno sa buong kilusan, hindi ako mahaharap sa iisang labanan. Kailangan ako ng lahat. Pamumunuan mo ang isang pangkat at habang nakatuon ang kaguluhan sa iba't ibang pook ng syudad, buksan mo ng sapilitan ang pinto ng kumbento ng Santa Clara at kunin mo ang isang tao na maliban sa iyo, sa akin, at kay Kapitan Tiago ay wala nang makakakilala. Hindi malalagay sa panganib ang buhay mo.
Si Maria Clara!
Oo, si Maria Clara. Ibig ko siyang iligtas. Inibig kong mabuhay upang mailigtas siya. Bumalik ako. Ninasa ko ang himagsikan. Sapagkat tanging ito lamang ang makapagbubukas sa akin ng pinto ng mga kumbento.
Ay! Nahuli na kayo!
At bakit?
Patay na si Maria Clara.
Patay na!
Kanin ng hapon.
Sinungalingan! Hindi maaaring magkatotoo yan! Buhay pa si Maria Clara! Kailangan buhay pa siya! Naduduwag ka lang! Hindi pa siya patay! At ngayong gabi, ililigtas ko siya o bukas ikaw ang mamamatay!
May ilang araw na siyang may sakit at pumunta ako ng kumbento para makibalita. Ito ang liham ni Padre Salvi na dala kay Padre Irene. Magdamag na umiiyak si Kapitan Tiago. Hinahagkan niya ang larawan ng anak at humingi ng tawad dito. Dahil dito, lumabis ang paghitit niya ng apyan. Kaninang hapon, tinugtog ang agunyas para sa para sa para sa
Ah! Patay na! Patay na! Namatay na hindi man ko lamang nakita. Namatay na hindi na lamang nabubuhay ang pa ako para sa kanya. Namatay na nagdurusa! Maria Clara, sinisinta ko!
Crisostomo, mahal ko!
Di ko mawari kung saan ito nanggagaling, ngunit parang damdamin ko sa'yo'y lumalalim. Nais kong iwaksi at limutin ang aking nararamdaman sa'yo. Ngunit bakit ganito?
Pinipilit kong tanggalin kadenang nakatali sa ating nakaraan. Pinipilit kalimutan ang sumpaang ikaw at ako lang. Ngunit bilanggo ako. Bilanggo ako ng pag-ibig mo.
Ikaw ang
O Maria Clara, ba't mo ko iniwan? Nandito pa ako.
Kaawa-awang tao.
Alam mo ba, patay na raw si Kapitan Tiago.
Talaga?
Siyang tunay. At alam mo rin ba, kinulong raw si Basilio.
Hays, nakalulunos na binata.
Kumusta naman si Juli?
Nako, pinalayas ko na yun.
Bakit?
Eh, ayaw ko kasi maging kalaban ng mga praile kahit pinilit ko siyang humanap ng pambayad ng utang niya para sa akin.
Huli-huli!
Ano ngayon?
May nasagap akong balita.
Balita? Ano pong balita?
Si Basilio nakulong!
Ano nang maaari kong gawin? Wala na si Kapitan Tiago. Nakulong pa si Basilio? Sino na tutulong sa akin?
Paano kaya kung humingi tayo ng tulong sa kawani?
Maaari po kaya?
Hola, senyor.
Buenos dias, mga dalagita. Anong maaari kong magawa para sa inyo?
Maaari niyo po ba kaming tulungan? Ito po ay tungkol kay Basilio. Nakulong po kasi siya sa Maynila.
Sa Maynila? Naku! Hindi ko kayo matutulungan dyan dahil hindi ko sakop ang Maynila. Ang payo ko lang sa inyo ay ang tulong ni Padre Camorra.
Oh, bakit ka huminto?
Nagdadalawang isip pa po talaga ako. Ayoko po, ayoko po talaga. Hindi pa po ako handa. Pasensya na po.
Kung ayaw mo, eh hindi naman ako ang may utang na loob kay Basilio. Kung yan ang iyong desisyon, sige. Hayaan mo siyang ipagtapon at barilin. Kung patay na, ikay malululong sa pagsisisi. Ba't ka na naman nagdadalawang isip?
Ayoko po talaga.
Oh, ano na yung desisyon?
Handa na po ako.
Hola, dalagita.
Wala, Padre.
Alam mo na siguro kung ano ang aking ibig sabihin.
Ipagpaman ninyo, Padre. Ngunit kailangan ko na po palang umalis. Pasensya na po sa abala.
Huwag kang umalis!
Saan po ako, Padre?
Ang mo ang kapalit sa paglaya ng iyong nobyo.
Di ako ganyang babae!
Anong sinasabi mo?
Huwag po, Padre! Huwag po!
Huli!
Saan ka pupunta?
Ilabas mo si Padre Camorra!
No, si Fidel! No, si Fidel!